Mukhang hindi masyadong nabalita etong etong ginawang ito na itong si Tambaloslos doon sa budget hearing sa Kongreso. Pero bago yan, marami pong banat ngayon etong si Representative Zaldy Co. Siya rin po yung may pahayag na kuno ay uh, eto na yung wakas. Wakas ng pananakot ng mga Duterte sa mga kongresista. Ayan. Naglabasan na talaga ang lahat ng baho nitong mga Duterte. Pero bago yung, bago yung sinasabi natin na ginawa na itong si Sara Duterte na kabulastugan, kabastusan at pang-iinsulto sa, sa Kongreso, eto, may pahayag uli etong si Representative Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Simpleng tao lang daw siya, etong si Sara Duterte. Yan kasi ang madalas nilang i-project, yung pagiging simple kuno. Hmm. Yung pagiging malinis kuno. Yung pagiging palaban kuno. Pero ang, ang totoo niyan, ang totoo niyan na, yung, yung pagpo-project nila ng kasimplihan, nako ay nagmula yan. Siyempre doon sa tatay, ano ho, na madalas ay pinoproject nga na simple daw, wala daw masyadong naipundar, hindi daw nagpayaman nung siya ay nasa posisyon, yung kanyang magulang. So ganun din. Ganun din ang nakikita ng publiko sa mga katulad ni Sara Duterte. Pasimple. Pero wag ka, simpleng tao na lampas four hundred ang bodyguards. Doon pala makikita na natin eh. Ito ba ang kasimplihan? Dahil kung talagang simpleng tao ka, hindi ka ganong kabalasubas gumastos ng pera ng taong bayan. Dahil unang-una, hindi mo naman pondo yan, hindi mo naman pera yan. Pera yan ng taong bayan. So hindi natin makikita yung kasimplihan na itong si Tambaloslos. Simpleng tao lang daw siya pero mahigit four hundred ang body, bodyguard. Siya lang po ang kaisa-isang vice president sa kasaysayan ng Pilipinas na may ganun kadaming security group or security. May sarili pang vice presidential security group. Yan. Ito pwede talagang sabihin na taliwas doon sa kiniklaim nila na pagiging simple. Ito napakaraming bodyguards na itong si Sara Duterte. Ito, ito yung hindi nalaman ng publiko sa ginawa ni Sara Duterte. Mag-isang pumunta sa budget hearing dyan sa Senado noong unang budget hearing. Mag-isa daw siya dahil ang sabi niya, kung sakali daw na makontempt siya, at least siya lang daw at hindi kasama yung mga uh, higher officials pa ng DepEd at ng O V P. O V P, okay, sabihin na natin. So doon pala nakikita na natin na ayan na naman, hindi naman bago yung pagpapaawa na itong mga ito. Yung sa lahat ng pagkakataon, Um, iisipin nila na sila yung makaka or may, may makakuha ng malaking simpatya uh, galing sa mga kababayan natin or galing sa publiko. Yan. Yan yung sinasabing paawa. Madalas ay magpaawa, tapang-tapangan. Pero darating sa punto na sila naman yung magpapa-victim. 'Di ba hindi talaga, hindi talaga akma, taliwas madalas yung kanyang ginagawa sa kanyang sinasabi. Ngayon, eto, nag-iisa siya na humarap sa pagdinig ng Committee on Appropriations pero sangkaterba naman ang bodyguard sa labas daw ng, ng conference room. At ayun, eto yung pinakamatindi na isa daw itong malaking pang-iinsulto at pag-aaksaya ng resources ng gobyerno. Kung meron kang one hundred katao na, na security guard na kasama mo dyan sa, sa budget hearing na yan, tapos humiling daw etong mga ito, ng Office of the Vice President, humiling daw ng pagkain para sa napakarami niyang gwardiya. Pero hindi naman daw kinain. Oh, o diba? Sinusubok nang iinsulto etong damuhong ito. So yung pagiging arugante niya, yung pagiging bastos na lang si Sara Duterte, mga maliliit na bagay pa yun eh. Sa tingin ko, mas malala pa ang ugali ng isang ito. Mas malala pa doon sa pagiging arugante at saka pagiging bastos. Sigurado tayo, mas malala pa dyan. At malalaman at malalaman niya ng publiko dahil ako'y naniniwala ng mga kababayan natin, karamihan ay gising na. Nako, ay baka nga yung ibang diehard na dating taga-suporta or taga-suporta na itong si Tambaloslos ay unti-unti na rin nagigising at nakikita ang totoong kulay na itong isang ito. Good luck!